Ayan, magandang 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 hapon sa inyong lahat. Ayan, kung kami ay hindi makagapunta ng mga bundok, hindi kami makagawa ng content. Dito na lang muna tayo. Tiyaga lang muna tayo dito sa palipaligid. Ayan. I-share ko lang sa inyo itong aming dinadaanan papunta doon sa dati naming kung saan kami lumaki at nagkaisip. Ito ang dinadaanan namin, guys. Ayan, oh, napakaganda. Ayan. Solo lang muna kita sa ngayon, guys, dahil ang kasama natin sa pag-content ay busy sa kani-kanilang mga gawain. At ang isa talaga sa amin, guys, ay nag-back out na. Ayan, sa hirap ng buhay dito sa Aurora. Nag-back out na ang isa sa aming kasama dahil siya ay nagtrabaho na sa ibang lugar. Nagtrabaho na siya ng Batangas. Nasa Batangas siya ngayon, guys. Doon siya nagtatrabaho. Siya ay umalis na sa aming samahan. Nakakalungkot isipin na isa sa amin, isa sa 4 Marias ay umalis sa aming samahan at yung isa ay nanganganib na rin. Nanganganib na rin na mawala ang isa, pangalawa sa 4 Marias. Dahil ngayong bakasyon ay siya ay nag-iisip, guys, na magtrabaho na rin sa ibang lugar. Ibig sabihin, dadalawa na lang kami talagang matitira. Sabi nga lang, matira ang matibay. Ayan, matira ang matibay sa aming apat. Ayan o, isi-share ko sa inyo, guys. Nung panahon na ako ay nagtatrabaho, alam nyo ba kung saan ako nagtatrabaho dati, guys? Ayan, nakikita nyo ba yun? Ayan. Yan, yung itaas na yan. Yung pinakatuktok na yan. Mataas yan, guys. Ayan. Diyan ako dati nagtatrabaho nung una. Yan ang tinatawag ditong Tagaytay na maliit. Dahil maganda ang view dyan sa taas na yan. Balang araw o isang araw pupuntahan ko yan at ipapakita ko sa inyo ang kagandahan niyang lugar na yan. Yan kasi ay yung bahay ng amin ditong mayor. Kaso sa kasamaang palad, ang minamahal naming mayor ay pumanaw na. Ayan, tatrabaho ako dyan noong panahon ng taong, hindi ko na matandaan, guys, basta siguro mga 3 taon na ang nakakalipas o 4 na taon.
Ayan. Tiis-tiis lang muna tayo sa mga video dito sa malapit. Dahil hindi pa kami makaahon ngayon sa mga kabundukan. At saka ayan, sabi katulad ng sinabi ko kanina, kami ay pabawas na ng pabawas dahil ang isa naming kasama sa paggagawa ng content ay siya ay nagtatrabaho na ng Batangas. Nag-back out na siya guys. Tapos yung isa, gaya nga ng sinabi ko, yung isa nagpaplano na ring umalis guys. Ibig sabihin, ayan, dalawa na lang talaga kaming matitira. Sabi nga lang, matira ang matibay. Ayan guys. Pero sa amin dalawa na matitira, sigurado ko, kaming dalawa lang ang matitira. Dahil kami ay may mga sanggol na hindi namin pwedeng iwanan para magtrabaho. Gustuhin man namin na magtrabaho ng ibang lugar, ay hindi kami makakapagtrabaho dahil hindi namin pwedeng iwanan ang aming mga junakis dito. Ayan, may nakita ako guys. Malapit na palang bumunga ang duhat. Ayan, may mga buko na siya. O ayan, dami niyang buko kaso maraming langgam. Ayan, napakarami niyang buko sa taas. Ayan guys. Ayan. Alam niyo ba guys na dito sa lugar na ito nung una, nung kami ay mga bata pa kami, diyan kami, yan lugar na yan, yung sinasabi ko sa inyo na bahay ng aming mayor. Ayan, diyan kami lumaki, diyan kami isinilang ng aming mga magulang. Yan ang dating inaalagaan ng aming mga magulang na nyugan. Ayan, dati dito guys, nung panahon na yon na kami mga bata pa, sobrang gubat dito. Wala ka halos makikitang mga ganyan na malinis. Talagang as in na gubat na gubat talaga siya. Pero ngayon, ayan oh, lalo na dyan sa una-unahan dyan, hindi na tayo pupunta dyan guys. Dahil parang ako nalulungkot guys pagka wala akong kasama. Nasanay na kasi ako ng tatlo o apat kaming bawat lakad ay magkakasama kami. Pero ngayon, ayan, solo flight na lang ang inyong si Inday. Ayan o, pero napakaganda dyan guys. Ayan.
Alam nyo ba guys na yan yung puno na yan. Yan dati, napakarami mamunga yan ng, yan tinatawag na bulak, yung ginagawang unan. Kinakawit pa namin dati ang bunga niyan. Ginagawa naming unan. Ayan, tayo ay maglalakad-lakad na pabalik sa bahay. Malapit lang ang bahay dito guys, siguro mga 5 minutes lang na lakad, andun na ako sa amin. Malapit lang ito sa amin. Kaya dito na lang muna ako nagtsatsaga dahil wala pa kaming panahon sa pagpunta-punta ng mga kabundukan dahil napakarami talaga guys trabaho at saka hindi ako halos makaalis-alis ngayon dahil nakatutok ako sa hanap buhay. Dahil alam nyo naman, ang inyong si Inday ay walang katuwang sa buhay, kaya ito solo. Solong-solong naghahanap buhay para sa mga anak. Ayan, may papakita ko sa inyo guys. Ito ay sabi lang nila igamot. Ano nga bang pangalan nito? Nilimutan ko lang kung ano nga bang pangalan nitong halaman na ito. Ayan, napakarami niyang bunga. Ito daw ay gamot guys. Ayan. Oh. Kung nakikilala niyo ito. Ayan. Ayan daw ay gamot. Napakaraming bunga. Ayan oh. Bungahan siya. Ayan oh. Cute naman niya. Yan, ang cute ng kanyang bunga. Oh, ayan. Ayan pa. Napakaraming bunga guys. Ayan. Ako ay magpapaalam na guys dahil tayo ay pabalik na ulit sa ating pabalik na ako sa aming bahay. Ayan, magandang hapon na lang. Babalik tayo, dito tayo dadaan. At shout out na lang sa aming mga viewers, sa aming mga subscribers, at sa lahat-lahat ng sumusuporta sa amin. Salamat ng maraming marami sa inyo. At God bless, God bless sa inyong lahat. Love you all.